Po. Okay.
Magandang hapon po sa lahat ng mga kababayan ko dito sa bayan ng Gasan, Marinduque. Tayo pong lahat ay nagmi-meeting halos araw-araw at ang pinag-uusapan po natin ay yung lahat din ng inaalaala ng buong Pilipinas. At kung paano po natin maiiwasan na maging biktima ng COVID-19. At sa akin pong palagay ay ito po ay talagang isang napakalaking kung ano baga ay mahigit pa sa tayo binagyuhan, isang kalamidad, kasi masyadong critical po ang sitwasyon natin kung tayo ay magkakaroon ng malawakan na pagkakaroon ng virus na ito sa ating lugar. Kaya nga po, lahat ng pag-ingat ay ginagawa po natin at nag-organize tayo, kanina po siguro napanood nyo, ng Municipal Task Force. Lahat-lahat po yan ay binigyan natin ng pansin para po lahat ng mga kababayan natin ay magkaroon ng malawak na kaalaman kung paano maiiwasan na magkaroon ng NCOV. At wag po tayong magpanik, wag po tayong mag-alaala na baka tayo ay magkaroon ng sakit na ito. Ang importante po, kalma lang tayo at una sa lahat, humingi ng tulong at magdasal sa Poong Maykapal. At ang pakinggan po natin lagi ay yung mga advisory na galing sa tunay na may kaalaman. Katulad po na sa Department of Health, lahat-lahat po ng mga doctors natin na kung ano ang kanilang mga paliwanag, yun po ating sundin. Huwag po tayong maniwala sa mga kung ano-ano mga sinasabi ng mga fake news at lalo lang po tayong maguguluhan. Kaya paalaala ko lang po, tayo po ay sumunod sa tama ng mga advices ng mga doctors, DOH, at nang tayo pong lahat ay maging ligtas. Una po, maging malinis tayo sa ating sarili, kalinisan, proper hygiene, sa ating bahay, sa ating pamilya, ay tayo po ay mag-disinfect. Yan po ang unang-unang gawin natin. At magdala po lagi ng 70% alcohol or hand sanitizer. Yun lang po ang maipapayo ko at ang tama o wastong pagkain. Yan po ang importante sa lahat. Kumain po tayo ng maraming prutas, juice na puno ng vitamin C at kung ano-ano pang vitamins para po ang ating katawan ay maging tunay na malusog at may panlaban, hindi lang sa NCOV kundi sa lahat po ng viruses.
Lahat-lahat po iyan na sakit. Kaya nasa inyo po ang pag-ingat. Kaya ang akin lang pong hiling, sana po tayong lahat ay maging ligtas sa MCOV na ito na hindi po natin alam kung ano ang mangyari sa atin. Basta lang po tayo ay sumunod sa lahat ng mga paalaala at lahat po ng guidelines. At yung pong mga gatherings, mass gathering, iwasan na po natin. Sundin po natin yung 1 meter na distance, distancing. Yun po. At saka, huwag po tayong magalit ha. Kung tayo po ay may napansin na sa ating sarili, kailangan po yung mag-self-quarantine na tayo. At huwag po tayong magdamot ng impormasyon. Huwag po tayong matakot na ipaalam sa ating komunidad kung tayo ay may napupuna na hindi maganda sa ating kalusugan. Una sa lahat nga po, sinasabi nila, kung meron kang ubo o meron kang sinat, ay huwag pong mag-alaala na itatago pa ninyo. Maganda po ay matulungan tayo hanggat maaga. Okay po? Kaya sa inyo pong lahat, tayong lahat ay magtulungan. At makakaasa po tayong lahat tayo makakaligtas sa malaking pagsubok na ito. At tayo po ay hindi pababayaan ng Poong Maykapal. God bless us all. Thank you po.